Good afternoon, uh, Usec. Usec, a reaction lang po from the Palace. Inaprobahan na po kasi kahapon ng Kamara ang twenty twenty-six national budget at to be transmitted na po ito sa Senate para sa kanilang pag-aproba din. And then magba-bicam na po sila. Uh, sa kabila po ng pagmamalaki ng Kamara na ang twenty twenty-six budget ay tugon sa tunay na pangangailangan ng mamamayang Pilipino, uh, marami pa rin kumukwestiyon po sa nasabing budget, lalo na po yung mga nasa minority. Lalo uh, doon po sa unprogrammed appropriations na tila ginagamit po daw na parang pork barrel. Thank you po.
Mm. Ah, siguro po trabaho naman po talaga ng mga oposisyon na sila ay um, mag uh, object kung sila may nakikitang mga issue. Pero sa palagay po at sa tingin ng pamahalaan, lalo-lalo na po ng D B M, sinasabi po natin ang budget, lalo-lalo na po sa unprogrammed uh, appropriations, ay na kinakailangan po. Lalong-lalo na po ito. Hindi po ba nagkakaroon po tayo ng sinasabi natin magkakaroon ng pag-deplete ng funds ng N D R R M dahil sa maraming nagiging kalamidad sa ngayon. Sa ngayon po, kapag ka po na-deplete yan at na, naubos na po ang contingent funds, dyan po naman kukuha sa unprogrammed uh, appropriations mula sa SAGIP. Kaya po, tandaan po natin, kahit po ito ay nasa unprogrammed appropriations, iingatan po ang budget na to at hindi naman po agad ito mailalabas para katakutan nila at sasabihin magiging pork barrel lamang. Ngayon po, sabi nga natin, ang Pangulo mismo ang nagpapaimbestiga patungkol dito sa mga maanumalyang paggamit ng pondo para sa flood control projects. Mas lalo pong pag-iingatan ng Pangulo ang budget na ito para po mas maging maganda at hindi malustay ang pera kung saan-saan.
Salamat po, ma'am.